Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham-Pacham recipes. For today's video po, magpapacham na naman po ako ng itong iihawin kong chicken breast. Ito po yung mga ingredients ko. Ito po ay 3 perasong buo ng chicken breast. Tapos, sinislice ko lang sila, no? Yung ganito lang po. Yan. And then, pinukpok ko. Alam niyo yung pangpukpok. Pwede niyo naman pukpukin ng bote yan. Ayan. Tapos, as side dish, since wala na ako mga pipino salad na ganyan kasi nagsisimot ako ng laman ng ref namin, ito na lang talong ipiprito ko. Tapos, ngayon, gagamitin ko pang marinate. Ito yan. So, hindi ko yan siya mabigkas-bigkas. Tapos, meron tayong sesame oil. Gagamit ako ng ginger powder, dark soy sauce, Kikkoman soy sauce, mirin, tapos likom kina oyster sauce, tapos konting ketchup, and then meron din ako dito black pepper powder, 1 whole garlic chop, and then lemon juice. Ayan po. Then since today, parang sinisipag naman ako konti, <laughs> magpa-fried rice din ako. Yung fried rice lang actually garlic. Tapos kukulayan ko lang siya ng atsuete. Parang magiging konting Java rice. Pero hindi naman kasi garlic naman yung lalagyan ko ng garlic. So, procedure po tayo. Yan po, ginger powder. Tansya-tansya lang po. Yan, siguro mga nasa 1/4 teaspoon. And then, ito naman ay black pepper powder. Diba? So, lalagay tayo ng 1 scoop. Ayan. And then, yung ating lemon juice. Po. Nasa ano po ito? 8 pieces. Ketchup. Diba? Anuhin ko lang kasi konti na lang kasi sisimutin ko. Yan po yung ketchup. <laughs> Tapos itong Worcestershire sauce. Oh, diba? Yan. And then next ay yung ating, kahit naman kung ano-ano lang pong pagkakasunod, basta ito po yung mga pang babad natin doon sa manok. Yan po. So, wala lang, no? Experiment, experiment lang. Pacham-pacham nga eh. And then, ating Kikkoman. Kung meron yung green, mas ano yun, mas less salty, no?
And then, itong ating dark soy sauce. So, ang dami ng pampalasa, so kaya hindi na po ako nag-aasin talaga. Kung nakikita niyo po sa mga cooking recipes ko, sa mga pacham-pacham recipes ko, madalang po ako naglalagay ng asin. Sesame oil. Ayan, para ano talaga. Para kasi gusto kong ma-achieve yung parang may pagka-Japanese-Japanese na ano, <laughs> na effect. Ayan po. So ngayon hahaluin, tapos lalagay ko dyan yung manok. Gamit yung malinis na kamay. Ayan. Mix lang. Then ngayon, babad ko lang to ng mga 30 minutes, saka ko iihawin. Pero ipapan grill ko lang po mga lovely people, hindi po sa uling. Kasi medyo, ano siya, tawag nito, pag nag-ihaw kasi ako dito sa uling, wala pa ako yung magandang ihawan. Yung ibig ko bang sabihin, yung, alam niyo na, mataba si lovely person, so hirap magyuko-yuko, no? So, ayan po. Diyan lang muna yan siya. Pwede naman yan siyang takpan. At maghintay tayo ng 30 minutes. Meanwhile, ay gagawa na ako ng fried rice. So, <clears throat> dito ako magluluto ng fried rice. Lagay ko sa chwete. Ito ay tira. Tingnan natin kung kukulay ba to. Kumulay naman. Yan. Sa tingin ko, sakto na yan siya, no? So, hanguin ko lang. Balik ko lang yung oil dyan. Siguro dagdagan ko pa ng konting oil. Ano po? Konti pa. Konti lang naman. Yan. Then, tapos, si bawang igigisa. Diba? Parang garlic fried rice lang na kinulayan. Thank ko po muna maluto yung bawang, ha. Lagyan ko lang ng pampalasa. Ngayon, kung gusto niyo naman ng asin, pwede rin. Yan. Huwag sunugin yung bawang kasi papait. Ilagay ko na itong kanin.
Ngayon, gaya ng lagi kong sinasabi sa tuwing may fried rice ako sa video ko, yung variety po ng bigas na nabibili dito sa amin, ang tawag po dito ay 402. Ayan, para po buhaghag siya. So ngayon, ayusin ko po muna ito ng ano, pag mekos-mekos. Tapos, dadagdagan ko pa yan ng pampalasa. Pero hindi masyado since yung timpla ng manok natin ay ano po, talagang medyo nagsusumipa yun. Okay? Yan, over low heat lang po para po di naman masunog. Ayan, so ang ganda na nila. Hoy! So ayan po, ready na yung ating fried rice. Ngayon, gagawin ko next yung talong naman. Okay? So, tabi ko muna to. Ayan, so painit na ako ng mantika. Wala na akong use oil. Kaya, ito na lang. So, ito na pala yung mga talong. Kasi yung prito lang siya talaga. Masarap sana kung meron yung ano, salad, di kaya yung mga ano, pipinong ganyan. Kaso nga, hindi pa ako nakapagpamalengke kasi hindi pa schedule. So, simot-simot muna. Prituhin ko lang po muna lahat. Ayan, so habang nagpiprito ako dyan, mag-start na rin akong mag-ihaw ng manok. Okay? Painitin ko lang. So, multifunction talaga tayo, mga lovely peeps. Ang mainit naman ha. Super bango po, mga lovely people. Promise. Bilis lang ito maluto. Tapos, since nilagyan natin to ng ano no, tong pinampunas, mamaya, bago hanguin, baliktarin din muna para maluto naman.
Ayan. So, gaya ng sabi ko, anuhin muna natin bago natin talaga hanguin totally. Luto na. <laughs> Ready na to. Ayan. Ngayon, tapusin ko lang din to lahat. Lutuin ko lang lahat. Last batch na po yan. And then, ito na rin yung ating mga talong. So, ayan mga lovely people. Luto na lahat. So, wag lang din talagang over-over sa pagkaihaw, ano, kasi lalo na't ano, magiging matuyo yung laman ng manok. Yan po. Hello mga lovely peeps! So, it's tikiman time. Ayan po. So, tilawan nato kung di ba parat, no? So, in Tagalog, tikman natin kung di ba maalat. Ah, char! Tinagalog! In English, thank you. Yun. So, ayan siya. Chicken. So, hindi na ako gumawa ng sausawan para dito kasi feeling ko talaga masyado na siyang manamnam. Sabi na nga ba eh. Okay. Alright. Then, ang talong. Galing. <clears throat> So, sakto lang po sa tansya-tansya yung pinangbabad ko sa manok. Andun yung konting asim gawa ng kalamansi. Tapos, basta sakto lang siya, mabagay talaga yung pagka, ano niya, pagka marinate, yung timpla niya. Gusto lahat malambot. Kasi kahit sabihin yung chicken breast yan, pag hindi tama sa pagkaluto, makunat din. Yung parang akala mo naniniksik. Kung sa Bisaya pa, manuksok sa imuhang kuan, baka ningipon ni mong, sa ngala na nangipon nga, bulag-bulag, lihang. No?
Niyaya ko na ba kaya? Sinabi ko na bang kain po tayo? Anyway, thank you, thank you so much for watching. God bless, enjoy cooking and keep safe. Lalo na po sa mga ibang parte ng bansa ngayon ay talaga pong malakas ang ulan kasi nga gawa ng may bagyo. So, God bless, keep safe. Basta, at laging mag-prepare, okay? Thank you once again for watching. Hanggang sa sunod dito po sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Mama.